Ganito ako dati, isang magsasaka. Bago pa lang sumikat ang araw, nagagayak na ako para pumunta sa bukid, para mag-araro at magtanim ng palay. Grabe.
Ako po ito dati, nagtitinda ng sapatos sa pambata, pangmatanda, mga tsinelas na yan. At ito pa, marami pang iba, traditional business.
Pinarangal ko maging isang sundalo. Dati, ito ang buhay ko. Dito ako nagtapos at dito nabuo ang pangarap ko maging isang teacher.
Dati, teacher ako ng school na to. For 9 years, araw-araw pumapasok, nagtuturo sa elementary and high school.
Ito po ako dati, isang broadcaster. Ako yung gumagawa ng balita, ako ang nag-e-edit ng balita, nagbabalita. Dito po ako sa Radyo ng Bayan.
Dati-rati, dito ako nag-opisina, dito ako nag-church, at dito rin ako nagtuturo. Kaya nga, minahal ko ang ganitong klaseng ministry.
Dati, ganito ang trabaho ko bilang isang community development worker. Paplano, nag-iisip, nandito sa opisina.
Noon, ito ang mundo ko. Araw-araw, dito ako pumapasok, tumatambay sa loob ng 4 na taon.
Dati, estudyante na kami ng school na to. Lagi na sa guidance.
Ako laging late.
Ako, laging niloloko.
Ako, pagita-gitara lang.
Pero nagkahiwa-hiwalay kami after high school.
Wala naman sa isip ko ang magnegosyo kasi isa akong magsasaka. Wala akong 790 pero ginawa ko lang ng paraan. Wala rin akong alam sa negosyo pero pinag-aralan ko lang. Grabe po, after 2 years, first time kong bumili ng sasakyan cash. Kung ang hawak ko dati, Araro, ngayon po, Nissan Terrano na.
Nung una, naririnig-rinig ko malaki ang kitaan sa AIM Global, hindi ako naniniwala noon. Pero one time sinubukan ko, eto na, after 1.5 year, eto, Hyundai Elantra 2012 model. Kaya yung mga nagdududa pa dyan at nagtatanong kung malaki ang kitaan dito, <laughs> grabe talaga kasi ito na ang resulta.
Kaya nung dumating sa akin ang Global, ginawa ko ito part-time. After 2 years, sineryoso ko. Eto, nagka-resulta ako. Mitsubishi Adventure. Grabe. Kaya kung ikaw ngayon empleyado, gawin mo to ang Global. Seryosohin mo. Sigurado ako, magbabago rin ang buhay mo, katulad ko.
Grabe, ito na. Brand new Chevrolet Cruze 2012 model. Hindi ko akalain isang dating teacher magda-drive ng isang brand new car dahil dito sa AIM Global. Imagine, I just do the business for 2 years. Eto na, nagda-drive na rin ako. Ginawa ko lang, nag-try. At naniwalang kaya ko rin maging successful sa business na ito.
Noong una naisip ko, wala akong time. Pangalawa, busy ako. Pangatlo, sabi ko, hindi ko linya to. Kaya lang, nung nalaman ko yung sistema ng negosyo, inaral ko siya, eto nangyari sa akin in 2 years time, nagkaroon na nga ng AS6 2012 model. At ang malupit nito, ako lang meron ito sa Puerto Princesa. Kung nagawa ko, mas magagawa mo. I'm sure mas magaling ka sa akin. Kaya kung ako lang sa'yo, join ka na.
Nung una po talaga, punong-puno ako ng pagdududa dito sa AIM Global. Pero nung nakita ko ang resulta sa ilan kong mga kaibigan dito, talagang tiningnan ko at sinubukan ko, nakinig ako, ginawa ko yung sistema. At makatapos o makalipas ang 8 buwan, eto na, nagkaroon ako ng resulta. Meron na po ako isang napakagandang Hyundai Santa Fe na nakuha ko po galing po sa income ko sa AIM Global.
Dahilan sa asawa ko na akala ko wala nang kagamutan ng kanyang karamdaman, pinasok ko ang AIM. Dahilan dito, siya gumaling. Ginawa ko rin ang business nito. Napakaganda. Bakit? Nagkaroon ka ng first car at second car na ito nga yung brand new, new style Toyota Innova. Kaya blessing kayo po diyan, subukan yung AIM. Napakaganda po talaga.
Ang AIM Global, ang una kong pagkakilala ay hindi bagay gawin ng mga professionals na katulad ko. Pero alam nyo, pwede namang subukan eh. Wala namang mawawala sa inyo eh. Tanggalin nyo lang yung pride ninyo at pagdududa ninyo. In fact, marami at malaki ang pwedeng mangyari sa inyo. Katulad ko, 11 months, ito na ang aking Hyundai Accent.
Noon, wala naman akong plano mag-aim. Kasi unang-una, hindi ko naman linya to. Pero after 10 months kong ginawa ang business, eto ngayon, nagda-drive ako, Mitsubishi Strada. Kaya kung ako nga nagawa ko, bata, babae pa, kayong mga lalaki dyan, hindi ako makaisip na ibang dahilan para hindi mo kayang gawin to.
Dati ayaw ko rin maniwala, pero buti na lang, binabaan ko yung pride ko. After 2 years, nang dahil sa AIM Global at trinabaho ko, eto una pa lang, Ford Fiesta. Alam nyo, sa totoo lang, nagsisimula pa lang kami. Kaya kung ako sa'yo, sumabay ka na.
Dati, sinasabi ko, alam ko na yan, una-unahan lang yan. Pero yung binigyan kong chance sarili ko makinig, doon ko na-realize wala pala talagang una-unahan dito. Grabe. After 2 years, nakadalawa akong sasakyan. Una, Honda Civic. Pangalawa, Toyota Celica. Totoo nga no, walang kwentang pangarap kung walang opportunity. And opportunity, walang kwenta rin kung walang action. Ikaw, anong action ang gagawin mo?
Grabe. After 4 years, nakakabigla. Hindi ko akalain na makuha ko yung dream car ko na Camaro. Kung kakaisip ko last 4 years ago, naglalakad lang ako, nakamotor lang ako. Binigyan ko ng chance sarili ko ng mangarap at trabaho yung pangarap na yun. Ito pa yung binalik sa akin ng AIM Global. Kaya hindi ako magtataka kung gagaya mo lang ginawa ko, within 4 years ang sarili mong taon sa AIM Global, magkakaroon ka rin ng ganito. O baka mas higit pa.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena?
AIM Global!
Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. Para sacar la locura.